Ay, ikaw, Teddy. Gusto niyo po? Or ikaw na lang, te. Ay, ikaw, te. Okay, ay, wag.
Pinahalakhak ng celebrity actress at performer na si Maymay Entrata ang mga tao sa Milan, Italy matapos magpatawa habang kumakain. Makikita sa video na may iaabot sana si Maymay sa isa nilang kasamahan nang biglang baliin niya ang kanyang kamay. Napahalakhak naman ang mga kasama niya sa ginawa niyang ito.
Ay, ikaw, Teddy. Gusto niyo po? Or ikaw na lang, te. Ay, ikaw, te. Okay, ay, wag. Ay. Ay, ikaw, Teddy. Gusto niyo po? Or ikaw na lang, te. Ay, ikaw, te. Okay, ay, wag. Ay.
Hindi na ito bago sa mga netizens dahil madalas na rin itong ginagawa ni Maymay noong nasa Pinoy Big Brother pa lang siya at marami ang naaaliw dito dahil bihira lang ang mga taong kayang gawin ito.
Ang gusto-gusto ko sa kanya, yung smile niya, yung big smile niya. Hindi kasi tinest nila yung bali.
Hindi rito nagtatapos ang mga pagpapatawa ni Maymay dahil noong nasa Milan, Italy sila kasama ang iba pang mga artista para sa show ng ASAP ay ilang beses na rin niyang napatawa ang mga celebrity sa natural niyang ugali.
O baka lumilipad na naman ang isip ko. Ayan na yan siya, guys. Mag Magaling-ganyan na yan siya, guys. Sobrang simple lang suot niya. Tapos mag-upo lang siya kahit saan. Walang arte talaga yan. Tingnan nyo naman yan. Walang arte.
Kapoy na gyud ko day oy.
But at the same time, she's the queen. Of what lagi day? Queen of the night! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Oh yeah! Ay, dili pa man day night. Day pa di ay.
Dili pa man day pa.
Kaya simple-simple ka pa lang.
Day pa. Day pa karon day.
Oo. Day pa. Pag night, guys, ay lamion. Guwapa. Yung sexy kay si Miss.
Kahit pa malayo na ang narating na naturang artista ay masaya pa rin ang mga netizens dahil hindi siya nagbago at ganoon pa rin ang pagkakakilala sa kanya. Ano ang masasabi niyo rito?